The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Vlogger kabrigada na nagpakalat ng fake news na naospital si CIDG Director General Torre, sinilbihan na ng warrant.
Mga aktibidad para sa paggunita sa anibersaryo ng EDSA People Power Revolution nakahanda na.
Samantala, nanaksak sa viral na rambol sa tapat ng paaralan sa Pasig City, napag-alamang 13 anyos lang pala.
Mga kumuyog sa criminology graduate na namatay matapos pagbintangang magnanakaw, tinutuntunan ng PNP.
Doktor ni Pope Francis sinabing hindi pa tuluyang ligtas sa kapahamakan ang Santo Papa, pero naniniwalang mabubuhay pa rin ito.
PNP tiniyak ang seguridad para sa Panagbenga 2025 sa Baguio City.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon, kabrigada ng Sabado, February 22, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Sheila Matibag.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kasalukuyang iniimbestigahan na ng Manila Police District or MPD ang kaso ng pagkamatay ni Christian Dentido Ambon, ang criminology graduate na nasawi matapos hong masaksak habang hinahabol ng suspect na nagnakaw ng kanyang cellphone sa Manila or Malate, Maynila. Pinagtulungan din siyang bugbugin at itinali ang ilang residente sa kalsada. Ang insidente ho'y naganap noong Pebrero 8 hanggang o bandang alas 11 ng gabi at bumuo na ang MPD ng Special Investigation Task Group Ambon upang siyasatin ang nasabing insidente. Nagsagawa na rin ng panayam sa mga testigo, pangangalap ng ebidensya at pagre-rebisa ng mga CCTV footage sa lugar. Samantala, isinailalim na din sa autopsy ang bangkay ni Ambon upang matukoy ang tunay na sanhi ng kanyang pagkamatay.
Tiniyak naman ng MPD na hindi mananatiling walang kasagutan ang kasong ito at ibibigay nila ang hustisya na hiling ng pamilya. Sisiguraduhin naman nilang mapanagot ang mga responsable sa krimeng ito. Patuloy pong inihikayat ng MPD ang publiko na makipagtulungan sa investigasyon at magbigay ng anumang impormasyong maaring makatulong sa paglutas ng kaso.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, hindi pa tukoy ng Pasig City Police Station ang dahilan ng nangyaring away sa pagitan ng mga kabataan na nauwi pa po sa saksakan. Kamakailan ay nag-viral ang isang video kung saan ang dalawang grupo ng mga kabataan ay nagsuntukan at dalawang bata naman ang nabiktima ng pananaksak. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Pasig City Police Station PIO Police Captain Jean Aguada, sinabi nitong ngayon ay wala pa silang makuhang impormasyon sa mga kabataan hinggil sa mismong rason kung bakit sila nag-away-away.
Wala po kaming makuhang information talaga kung ano po yung ugat. Basta ang sabi lang po ng mga batang ito ay yun nga, away bata lang, away estudyante. Pero yun na nga, limited pa kasi ang binibigay nilang information. Marahil siguro ay dahil nasa harapan po ng kanilang mga parents po. Kaya hindi pa po sila lubos na nagsasalita.
Ayon kay Aguada, hindi pa natatapos ang kanilang investigasyon hinggil dito. Bagaman na-turn over na umano ang mga bata sa bahay kanlungan, magsasagawa pa rin sila ng mga pagtatanong. Kabilang narito ang 13-year-old na batang bumunot ng folding knife dahilan ng pagkakasugat ng isang 14 years old at 15 years old na estudyante.
Although natapos na kahapon po yung pagharap nila sa piskalya at na-turn over na natin po sila sa bahay kanlungan. Pero from time to time po ay magkakaroon pa rin ng follow-up po na pagtatanong-tanong sa kanila hanggang sa nandun na sila sa, siguro kasi nasa state of shock pa sila dahil din sa nangyari. So hindi pa po lahat sila willing na magbigay po ng impormasyon.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, dumako tayo sa Brigada News FM Cebu. Ang lead convenor ng Hakbang ng mga Maisug sa Cebu at pro-Duterte vlogger na nagpakalat ng fake news na naospital, si CIDG Director General Torre, sinilbihan na ng search warrant bago ang kanilang rally mamayang hapon. Brigada Wendelin Manlangit Carrion, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinasok umano ng mga pulis kaninang alas 12 ng hating gabi ang bahay ni Ernest John Abines na siyang lead convenor ng Hakbang ng mga Maisug Cebu. Napag-alaman na galing pa umano ng Manila ang mga pulis na pumasok sa kanyang bahay sa Barangay Sambag 2, Cebu City upang magsilbi ng search warrant sa sinasabing iligal na pag-access ni Abines sa mga impormasyon at data ng mga hanay ng kapulisan. Kasama umano sa kinuha ng mga pulis ang cellphone at laptop ni Abines. Itinaon ang pag-serve ng nasabing search warrant sa Gagawing malaking Cebu People's Indignation Rally ngayong alas 4 ng hapon sa Mandaue City, kung saan kumpirmadong dadalo si dating Presidente Rodrigo Duterte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Wendolyn Manlangit Carrion ng 90.7 Brigada News FM Metro Cebu, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Paglipana naman ng love scam sa Pilipinas, target na paimbestigahan sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian sa mga lokal na pamahalaan at maging sa law enforcement agencies na labanan ang paglipanan ng love scam sa Pilipinas na siyang bumibiktima sa mga dayuhan. Ayon kay Gatchalian, base sa ulat ng Australian Federal Police, marami ng Australian ang nabibiktima ng love scam, kung saan ang scammer nito ay nakabase sa bansa. Kasunod nito, target ng senador na maghain ng resolusyon hinggil dito upang kanila itong masilip. Anya, mainam na mapuksa ito dahil nakakahiya ang dinadala nitong imahe sa mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pagpapatibay naman ng defense cooperation sa Japan, kabrigada, abay mahalagang hakbang sa gitna ng hamon sa security environment sa ating teritoryo, ayon yan sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinilala ni House Speaker Martin Romualdez ang lumalalim na strategic partnership sa pagitan ng Pilipinas at ng Japan. Sa pagdiriwang ng National Day ng Japan, binigyang diin ni Romualdez ang kahalagahan ng pagpapatibay ng kooperasyon ng dalawang bansa, partikular ang niratipikahang Reciprocal Access Agreement. Sa ilalim nito ay pinahihintulutan ang pagpapadala ng military troops sa pagitan ng Pilipinas at Japan, pagsasagawa ng joint military exercises, human rights missions at pagtugon sa panahon ng kalamidad. Sinabi ni Romualdez na patuloy na pinalalakas ang partnership na nakaukit sa shared values ng demokrasya, pag-unlad ng ekonomiya at regional security. Ipinunto rin ng speaker na sa harap ng mga hamon sa security environment, lalo na sa mga teritoryo sa karagatan, nananatiling mahalaga ang enhanced defense cooperation sa mga bansang tulad ng Japan upang gawing ligtas at mapayapa ang Indo-Pacific. Inilarawan nito ang RAA bilang isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng ugnayang militar. Sa implementasyon ng RAA, inaasahan umano ang mas malakas na interoperability at koordinasyon ng militar tungo sa layunin na mapanatiling matatag ang rehiyon. Optimistiko naman si Romualdez na patuloy na uunlad ang ugnayan ngayong nalalapit na ang pagdiriwang ng ika-70 anibersaryo ng diplomatic relations sa susunod na taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Health ipinag-utos ang paglalagay ng dengue fast lane sa lahat ng mga ospital. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan na ng Department of Health ang lahat ng mga ospital at pasilidad ng gobyerno na muling isaaktibo ang kanilang mga dengue fast lane upang matiyak ang pinabilis na pagsusuri at paggamot sa mga pinaghihinalaang kaso ng dengue. Bukod dito, inihanda na ng DOH ang libo-libong dengue IgG, IgM at dengue RDT test kits upang dagdagan ang mga posibleng pangangailangan. Calabarzon ang may pinakamataas na kaso ng dengue, sumunod ang Metro Manila at Central Luzon. 17 local governments unit naman sa loob ng mga rehiyong ito ang mga dengue hotspot. Kaya kinikilala ng DOH ang otoridad ng mga lokal na punong ehekutibo na magdeklara ng mga outbreak sa kanilang lokalidad at handa silang suportahan sa kanilang pagtugon. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na ang DOH Center for Health Development sa mga local government units para ipatupad ang mga kinakailangang preventive measures para labanan ang pagkalat ng dengue. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, pagtatayo naman ng permanenteng evacuation center sa Negros, abay pinag-utos na mga kabrigada ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Task Force Kanlaon at mga lokal na pamahalaan sa Negros Island na bumuo na ng plano para sa pagtatayo ng mga permanenteng evacuation centers kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Pinatututukan din ng Pangulo ang pagbuo ng long-term o pangmatagalang plano at recovery gaya ng relokasyon para masigurong hindi na babalik ang mga lumikas na residente mula sa loob ng 4-kilometer danger zone. Ayon sa Pangulo, maaaring gamitin ang hazard map ng PHIVOLCS upang malaman ang mga lugar na ligtas na pagtayuan ng evacuation center at relocation site o lilipatan ng mga residente mula sa danger zone. Tiniyak naman ng Pangulo na hahanapan ng pondo ang mga lokal na pamahalaan na naubusan na ng Quick Response Fund. Ayon kay NDRRMC Administrator Ariel Nepomuceno, may inaprobahan ng 112 billion pesos na halaga ng assistance mula sa kanilang QRF na ipamamahagi para sa maintenance at pagkain ng mga bayang apektado ng Kanlaon. Nabatid na bumisita kahapon sa evacuation center sa La Carlota City si Pangulong Bongbong Marcos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Samantala, higit 1,000 pulis ide-deploy para sa seguridad ng Twin Parades, kaugnay ng Panagbenga Festival sa Baguio City. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigit 1,000 pulis at force multipliers ang idineploy ng Baguio City Police Office upang tiyakin ang seguridad ng mga residente at mga turista na makikisaya sa Grand Street Dancing Parade ngayong araw at sa Grand Float Parade bukas. Ayon kay BCPO City Director Police Colonel Ruel Tagel, 850 sa mga pulis ay mula sa Baguio's Finest, habang 350 naman ang manggagaling sa Augmentation Forces ng Police Regional Office Cordillera, Regional Mobile Force Battalion 15 at iba pang unit ng pulisya. Nakahanda rin ang deployment plan at traffic rerouting scheme upang masiguro ang maayos na daloy ng parada at trapiko. Samantala, tiniyak ni BCPO Traffic Enforcement Unit Head Police Major James Allen Dugaw na magkakaroon ng sapat na traffic signages at alternatibong ruta para sa mga motorista. Tiniyak ng BCPO na handa sila sa anumang sitwasyon upang masigurong magiging ligtas at masaya ang pagdiriwang ng Panagbenga Festival. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nagpapatuloy pa rin po siya ang kinakasang aktibidad ng ilang grupo para ho sa nalalapit na paggunita ng ika-39 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution sa Pebrero 25. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay David San Juan, ang tagapagsalita ng grupong Taumbayan Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance or Tama Na, sinabi nitong nakalatag na rin ang sama-samang pagmamartsa ng iba't ibang grupo, universidad at sektor patungong People Power Monument sa susunod na linggo.
Pagdating ng Martes, February 25, sama-sama ang iba't ibang grupo, hindi lamang ang mga eskwelahan, hindi lang mga universidad, pati ang iba't ibang sektor at ang iba't ibang grupo ay sama-samang mamartsa papunta sa People Power Monument, 3 to 6 p.m. yung programa doon, iba't ibang sektor. At tapos mayroong misa si Bishop Broderick Pabillo, alas 5:30 naman doon sa EDSA Shrine.
Ayon pa kay San Juan, tatlong panawagan ang nais nilang isigaw ngayong taon para sa paggunita ng naturang mapayapang pag-aaklas. Napagkasunduan daw ng mga grupo ang main call na Marcos singilin, Duterte panagutin at Sara litisin.
Nakapwesto si President Bongbong Marcos Jr. At nakita naman natin kulang pa rin ang aksyon sa presyo ng bilihin, mataas pa rin ang presyo ng bigas, hindi pa rin tumataas ng sapat ang sahod. At sa tingin natin sa ngayon ay mabagal pa rin yung usad, pagpapanagot, holding accountable kay former President Duterte, no, doon sa extrajudicial killings, etc. Yung ICC hindi pa pinapapasok sa Pilipinas, so dapat panagutin si Duterte doon. At syempre, klarong-klaro naman na umusad na sa Kongreso impeachment, dinala sa Senado, ang panawagan natin, Sara litisin.
At sa huli naman mga kabrigada, binigyan din pa ni San Juan ang kahalagahan ng EDSA People Power Revolution at ang sama-samang pagkilos ng taong bayan para ipaglaban ang gustong mangyari para sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, patuloy pa ring binabantayan ang kalusugan ni Pope Francis na na-diagnose na may double pneumonia o yung may pneumonia sa dalawang baga nito. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni Doc Sergio Alfieri, ang chief surgeon ng Gemelli Hospital, na bagamat unti-unti nang bumubuti ang kalusugan ng Santo Papa, maituturing pa ring kritikal ang kondisyon nito. Aniya ang 88-year-old na Santo Padre ay lumalaban pa rin sa karamdaman. Kung siya raw ang tatanungin, bagamat maayos ang kondisyon nito, ay hindi pa rin niya masasabing malayo na ito sa kapahamakan. Ang double pneumonia ay isang serious infection na maaaring makasira sa baga ng isang tao, lalo na kung may edad na ang tatamaan nito. Sa ngayon, inaasahan umanong mananatili pa si Pope Francis sa kanilang pasilidad hanggang sa susunod na linggo.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Itinuturing naman ni Senador Christopher Bong Go ang mga overseas Filipino workers bilang modern-day heroes dahil sa kanilang sakripisyo upang maitaguyod ang kanilang pamilya. Bilang chairman ng Senate Committee on Health, naghain ho ang senador ng panukalang batas na naglalayong doblehin ang red or bed capacity ng mga OFW hospital sa San Fernando, Pampanga para sa mga ito. Mula sa 50 kapasidad mga kabrigada, gagawin na itong 100 higaan upang matugunan ang pangangailangan ng mas nais ng maraming OFWs at sa kanilang pamilya na nagpapagamot sa naturang ospital. Maalalang na-establish ang OFW Hospital sa bisa naman ng Executive Order No. 154 na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mahalaga ang paggabay sa ating mga anak at pagtitiyak na hindi sila mapapahamak. Sa pamamagitan ng simpleng pagkausap sa kanila, maaari ninyong malaman kung mayroon ba silang mga problema sa paaralan, pati na rin kung mayroon ba silang gustong sabihin sa inyong mga magulang. Ang simpleng pangungumusta ay malaking bagay para sa mga anak dahil maaaring mayroon na palang nambubuli sa kanila o di kaya naman po ay mayroon na silang kaaway at iba pang problema sa pag-aaral. Sa mga magulang, dapat matiyak na hindi lamang tayo puro trabaho at maglaan din tayo ng sapat na oras para sa ating mga anak. Sa ganyang paraan, masisigurong hindi sila mapupunta sa maling mga kaibigan at malagay sa pahamak ang kanilang mga kinabukasan. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Nakapartner naman ang mga ina para masigurong healthy at mababantayan ang inyong mga anak mula pa lamang sa sinapupunan hanggang sa sila'y iluwal. Mom's Love ES1 Capsule, simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, nag-abot ho ng tulong ang Brigada News FM Bogo at Tawan Tahanan sa pamilya ho ng isang 14 anyos na dalagita na umano'y biktima ho ng pang-abuso sa Barangay Nailon, Bogo City, Cebu. Nakarating ito sa Brigada News FM Bogo nang may nagsabi ho na hindi na sana mag-file ng kaso ang pamilya ng biktima dahil po sa kawalan ng pera at sa takot na baka wala ring mapapatunguhan ang kanilang pagpa-file ng kaso laban sa umabuso sa kanilang anak. Agad hong nai-assist ng Brigada Team upang ma-file ang kaso at upang malaman ang mga pangangailangan ng pamilya. Sa ngayon po, nag-abot ho na muna ng kaunting tulong ang Brigada, One Tahanan at ang ating tagapakinig sa kanilang pamilya. Kabilang na ho rito ang bigas at mga grocery items upang kahit papano'y makatulong ho sa hanap buhay ng pamilya. Taos pusong nagpapasalamat ang pamilya ng biktima, lalo ng ina nito, sa tulong na natanggap mula ho sa Brigada, One Tahanan at sa ating mga tagapakinig. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.